Sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang larawan sa tablet. Yan, pakita na natin kay Beth. Oy,
Ah, ganda yung smile ni Beth,
Um,
napangiti.
ha?
um,
Oo, oh, sabi ko kunin ko yung vice president to.
Oh.
Oo.
<laughs> Mukhang bet niya, ha?
Para, o, pakita naman natin kay Robina, si Kuya Ver.
Oh. Ah, ikaw yung toyoin, ha? Sabi ni Ruby.
Oo. Eto sabi niya, match sila, parehong may toyo.
Yes, oo.
Oh, pakita natin kay Ate Juliet.
Ay.
ah, may heart.
Ay, sasama ko to sa beach, sabi niya.
May heart.
Malawak ba yung beach?
Para makita niya yung dagat. Oo. <laughs>
<laughs> Okay. Mga hakbanger, base sa inyong nakita. Nakita niyo na yung uh, physical na anyo ni <laughs> Kuya Ver.
Anyo.
Ano ang desisyon nyo? Akyat o
Akyat o
O, baba.
baba?
baba.
Base po sa itsura, kayo ba'y aakyat o bababa?
Nag-iisip, nag-iisip.
Ay!
Sabay-sabay umakyat.
Ha! Kuya Ver! Umakyat silang tatlo!
Grabe, close to perfect.
Walang bumaba talaga.
Ah, wala pang bumababa.
Walang bumaba ever.
Oo.
Oo.
Sige, tanungin na si Miss Juliet, bakit po kayo napakyat? Base sa itsura niya, ano yung nagustuhan ninyo?
Ay.
Ay.
Pagluluto po.
Eh, sa itsura ho! Sa itsura!
Hindi, sa physical po.
Sa itsura, okay po.
<laughs> Ano ba, may kung ano, mukhang niluto yung mukha.
Bong, check mo muna yung signal.
Oo.
Sorry, sorry po.
Baka magkaiba kayo ng signal.
Ano, ano, sa, ano, ano sa tingin nyo kay Kuya Ver?
Sorry po.
Ulam. <laughs>
Ay, yung adobo?
May naalala ba kayong ulam?
O crispy pata?
Sorry, sorry po. Sorry po.
Hindi, baka may naalala kayong ulam nung nakita nyo.
Ano yan, ano yan? Oh, yes. Ano ba yung, ano yung sa, nagustuhan niyo sa picture nung makita niyo?
Ah.
Napaganon pa kayo eh. Uy! Kare-kare. <laughs> Ano po?
Mukhang mabait po.
Mukhang mabait.
Ah.
Yun importante kay Juliet.
Ayun.
Eh, si Rubina po.
Um, nakikita ko po yung kagandahan ng kalooban niya sa feature niya.
Wow.
Naku, laman loob, bopis yan. <laughs> Oo.
Ay, masarap ang bopis.
Yes, kagandahang
Oh.
Baka kind eyes.
loob. Si Beth naman.
Si Beth.
Parang nakita ko yung tantalizing eyes niya.
It's the
<laughs>
Wow!
tantalizing eyes for
Ay!
Tantalizing
me.
Ah?
eyes!
Paano po, paano ba yung, nakita, paano nyo nakita?
Pa-beautiful eyes nga, Kuya Bear.
Paano nyo nakita yung mata?
Parang ang cute ng mata niya para sa akin. Parang ang pungay ng mata niya.
Oh.
Mapungay.
Oh, mapungay!
Ta Tatay Ver, Tatay Ver, tingin nga kayo sa camera.
Ah.
Tingin daw po kayo para makita natin yung inyong
Patingin nga yung mapu.
Beautiful eyes nga, beautiful eyes, beautiful eyes.
mapungay. Ah!
Yeah!
The tantalizing.
Mapungay na mata. Kilig na kilig naman si Bestie.
Grabe. Grabe, ang laki na na pala ni Yorme. <laughs>
Hindi si Yorme yan!
Hindi si Yorme yan.
Hindi siya yan.
I miss Yorme.
yung, yung bata si Yorme dati.
Oo nga, no? Oh, we miss Yorme.
Yorme Aaron.
Dapat nagbarong si tatay.
<laughs> oh, oh, yes.
Dalaw ka naman, Yorme, minsan. Miss natin yung batang yan.
Hi, Yorme. We miss you. Ngayon naman, masisilayan na rin ni Matchmate Ver ang tatlong hakbangers. Kaya naman, peso ka na, Kuya Ver, dyan sa iyong... Uh...
Ate Beth, dun po kayo sa taas.
Unahin na natin si Ate Beth. Pumwesto ka na sa harap ng wall. Ayan. Nakaredy na rin si Kuya Ver. Hakbanger! Reveal!
Oy, terno sila ng kulay!
Ay!
Ah!
Machi-machi!
Yeah!
Oy. Close!
Machi-machi!
Oy!
Close!
Sabi na ba Talibero?
Ah.
Ah! Ah!
Pumupungay pa lalo, oh.
Oh. Iba, iba ang kulay, iba ang kulay ng kalawang.
Iba? Ay!
Nako, yung pangalawa sumilip na kanina, hindi nakapag-intay.
Ah, sumi dumungaw?
Ay!
Nako.
Nako.
Eto na.
Tignan natin. Hakbanger number two, reveal! Oh.
Ay!
Ah, nagkahiyaan ng konti.
Siyempre, ganun talaga.
Oh.
Close!
Close. Oh, ito na. Si Hakbanger number three naman.
Wait lang.
Juliet, pwede ka na pumwesto.
Nakita ko ng tantalizing eyes, Chang.
Yes. Ito, dadaling ka nito sa beach.
Yes, eto na. Yeah.
<laughs>
Maganda doon?
Hakbanger, reveal!
Hmm. Ay, ala niya. Ay, kinilig.
Ay, napataas ang
Nagulat.
Kinilig.
balikat.
Nagulat.
Now,
Pagadian, dadaling.
Ah, close.
Close!
Niready ni Ate Juliet yung outfit
Pagadian, here we come.
Oh.
niya.
Oo.
Okay, batch.
Ah.
Pupo na po kayo, Kuya Ver. Kuya Ver, ikaw naman ngayon ay pagkakataong mag-decide kung pabababain mo ba o paaakyatin ang ating mga hakbangers base sa mga sa nakita mo na physical na kaanyuan.
Simula tayo kay number one, si Ate Beth. Akyat o baba?
Baba po.
Baba.
Ay!
Baba.
Terno kayo ng outfit.
Oo.
Bakit po baba?
Bakit?
Eh kasi nga pareho sila presidente, mag-aaway sila.
Ay, maglalaba. Tapos five hundred yung ano yun eh.
Issue pa yun.
four hundred pa lang yung
Talo na Kuya
Ano?
membro.
Ver.
Oo.
Bakit po,
Hahabulin pa yung one hundred.
Oo.
Server?
Parang, ano to, mamaya magkaiba yung advokasya namin eh.
Ay, doon pa napunta?
<laughs>
Pero teka lang, si, si,
Joke lang.
Ah, joke lang, joke lang.
Joke lang po yan.
si Junice na-shock eh. Napag ano kayo?
Oo.
Bakit napa, napashock
Oo. Bakit
Napasya ka.
eh?
na siya ka?
Ba't na siya ka nung pinababa?
Sabi niya makakatulong yan, makaka- marami tayong idea.
Dadag na naging nine hundred?
Maraming idea tayo makukuha dyan. Ano sabi?
Hindi ko po kasi in-expect na magpapababa siya. Kala ko papaakyatin niya lang po yung
Ah.
Ah, okay, okay, okay.
I see.
So, yun na po yung decision nyo, Server. Baba, si Ate Beth.
Yes po. Number one, opo.
Yes. Okay.
Okay, okay.
Sige, ito naman kay number two. Si Ate Robina. Akyat o
Akyat o
O, baba.
baba?
baba?
Mm. Ak- akyat na po.
Ha?
Ha?
Um, akyat na po, akyat.
Akyat!
Akyat!
Akyat! Ay!
Akyat si Rubina pati sa toyo!
Nagsisigawan ng madlang people.
Kaila?
Ready na siya bumaba. Gumagano na siya. Ayaw niya ma-reject.
Oo. Pero sa Ate Rubina, po, akyat daw po kayo. Pwede kayo
Akyat daw po kayo.
O, akyat daw po kayo ulit.
umakyat ng isa. Yes. Oh. Oh.
Akyat.
Akyat daw.
Akyat po kayo. Yeah.
Iyan. Oo.
Eh, eto na. Yung pangatlo, si Ate Juliet. Umakyat din to lagi. Umaakyat din to lagi.
Apo.
Oo. Gusto nyo bang makapunta sa Pagadian?
May beach!
Anong desisyon nyo? Akyat o baba?
Ah, akyat din po.
Akyat din
Akyat!
Akyat din!
daw! Bo?
Nako!
Dahil laban.
Bakit po, bakit nyo po pinaakyat si Ate Juliet?
Simple po kasi siya eh.
Simple.
Simple. Simple.
Simple.
Alam mo sabi ni Juliet, Coach Jong, pag-akyat, sabi niya, sabi na swerte itong damit na to eh.
Oh, oh. <laughs>
Yes.
Ganun eh.
Hindi, tsaka nagustuhan daw ni Kuya Ver yung pagiging simple niya.
Tingnan.
Okay, sa tatlo, may isa kayong pinababa.
Yes.
Ano po masas- ano po masasabi nyo, Ate Beth? Pina kayo binaba, pinababa ni Tatay?
Okay lang po.
Ni Ver.
B-Sports lang po.
Oo.
Oh, sport.
B-Sports lang. Maraming salamat po.
Salamat po.
Tatay po, Miss
Thank you, Ate
Thank you po. Ate
Beth.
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 Ngay- ngayon, Kuya Ver, kailangan nyo na magdesisyon sa dalawa. Meron kayong kailangan isang pababain dyan at isang mag-i-stay.
Ah,
Ngayon, ang tatanungin namin, kanino kay Ate Robina at kay Ate Juliet ang inyong pipiliin? Sino po ang pabababain nyo? Pag pinababa nyo, ibig sabihin, hindi nyo pinipili.
na,
Sino po ang inyong pabababain? Si Ate Robina number two or si Ate three, Juliet?
Ang sabihin niyo po, ang pabababain ko ay si...
ah, number three po.
Si number three ang pabababain nyo.
Opo, opo.
Bakit pinaakyat nyo pa kanina?
<laughs>
Papababain niyo rin naman pala. Bakit
Oo.
Bakit?
pinahirapan po niyo yung sarili niyo?
Oo.
Pinagod nyo pa si Ate Juliet.
Nag,
Kuya nga eh.
Oo.
pinag, nag-isip muna din po ako bago ako nagdesisyon.
Oh.
Oo.
Ano po yung pumasok sa isip niyo na yon?
Mm, parang mas makakasundo ko si number two.
Si
Oo.
Ah,
Rubina.
Opo.
Robina.
Yo!
Okay. Miss Juliet, marami pong salamat sa inyo, ha.
Salamat po, Juliet.
So si Ate Robina na ang ka-matchmate ni Ver. Kaya naman Robina, ikaw ang makakadate ni Matchmate Ver. Maraming salamat man sa ating mga hakbangers at kay Junice. Ngayon po, Step in the Name of Love.
In the name of
Ay, dami kinikilig dito, ah.
Oh! At syempre, pasalamatan din natin si Hype Bestie Junice.
Yeah!
Thank you.
Si Marisa Sanchez ang nananalo.
Swerte pala walang kulay ang buhok.
Oh. Bigyan ng pagkakataon ang tadhana ng umukit ng ngiti sa iyong mukha. Dito lang yan sa Step in the Name of Love.
Step in the Name of Love.
Magbabalik pa rin ang our show.
Our time,
Our time
It's
it's showtime.
is
Showtime!
And the midnight sun is starting to shine.